Good afternoon guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Meron akong napulot na ano, na initan. Yan o. Ang watts niya ay 1500 watts. Rate power. So sobrang ano pala to, sobrang ano siya sa kuryente. Tingnan mo yung ano nangyari sa ano. Tingnan nyo anong nangyari sa plug. Nalusaw. Iyan o. Lusaw na lusaw. Ngayon, iwa-wiring ko siya ng bago. Ito na ipapalit natin. Ang layo ng ano niya. Yan o. Taba yung ipapalit ko. Tapos, kung gaano kahaba, ganun lang din. Ganun lang din kahaba ang ilalagay ko. Ipapalit. Yan. Kasi pag masyado kasi mahaba, babagsak yung ano. Sa ano din to. Yan, ginagamit ko rin to sa ano. Yan o. Pang computer ito. Yan, pag mga ganito, pang ano to. Pero mas mataba siya. Di hamak na mas mataba. Yan. Yan, layo. Yan. Di ko lang sure kung kasya ba dito. Yan guys, bubuksan ko na. Pasok ba yung wire na ano ko? Yan o. Napulot ni Rickman na initan. Electric kettle. Yun. Ito yung mga pinupulot ko talaga kasi malay natin ano siya, gumagana pa. Iikutin to. Iikutin siguro. Hindi. Baka may isang tornilyo pa to dito. Tingnan ko nga. Wala naman. Bibiakin, ayun. Bibiakin. Uy. Sandali guys. Ito na guys, nahati na. Ito lang yung pinaka-wire niya. Maliit nga. Maliit yung pinaka Sobrang liit. De, kuha ko ng cutter. Pagkumpara ko yung ano nila, yung hibla. Ayun na guys, naputol na natin. Halos magkasing taas lang sila. Halos magkasing taas lang. Magkasing haba. Iyon oh. Oh, yun. Mas malaki yung ipapalit ko. Di hamak na mas ano, solid yung ipapalit ko na wire. Yan, ito lang yung tsaka yung wire na ginamit ko, ano pala siya, tatlo ang laman. Meron siyang pang ground, you know, green, yellow, green. Kasi ito yung brown at saka blue. Yan yung gagamitin natin. Yan. Parehas, di ba? Brown at saka blue. Yan lang tatanggalin. Yan lang yung i-ano ko. Pag nabunot na yan, yan, saka na ako magpa replace ng wire. Yan. Pero ilalagay ko muna sa ano. Yun guys, abang-abang guys. Ito na guys, buo na. Ito na yung tinanggal natin. Ito na yung pinalitan ko. Yan o. Nalusaw. Sobrang baba ng amparahe ng ano niya. Yung outlet. Yung plug. Pangsaksak ng outlet. Di hamak na mas ano yung pinalit ko. Yan o. Iba ang kulay. Substandard ito. Ito. Substandard. Yan. Yung pinalit natin ay matibay na. Yan. Yan na. Dito na siya. I-assemble ko na siya. Yan o. Kailangan maipit yan doon. Yan o. Ngayon i-assemble ko na. Yan. Nakatihaya lang yan dito. Pero bakit? Parang talikod. Ibig sabihin, iikot pa siya. Ah, nakapatong lang siya dito. Yun. Pero pa, ang layo ng ano niya. Sabihin may ikot pa.
Iikot pa yung wire. I-plus. Yan ang itsura niya guys. Ganyan lang pala siya. Kailangan ito naka ano, suksok ganyan. Tapos ito yung pinaka ano niya. Takip. Yan. Kailangan lang itapat yung ano. Tapat yung pagtutornilyohan. Yun lang. Kailangan may tutunog. Yun. Yun, pusa. Yun, kailangan lang patunogin. Yan. Ngipin sa ilalim. Yun o. Yan, kailangan na tornilyohan. Pero hindi na siya makawala. Yun. Kaya pala ang ikli lang ang wire niya. Sinadya din to na maikli lang para yun, sali na yun, kasama na yung kuan. Yan, isi-testing pa rin natin. Testing ko pa rin. Yan. I-testing pa rin ni Rickman. Parang ayaw bumaba ah. Di yata tumapat. Hindi tumapat. Uy! Naghiwalay. Ay, yan na guys. Nabuo din siya. Iyan oh. Iba na yung wire niya. Ito na yung napalitan. Yan oh. Sunog na sunog. Ngayon, ang sunod naman na gagawin ko ay ititesting na natin guys. Lalagyan natin ng laman ng tubig ito. Sasaksak natin doon sa may saksakan. Let's go. Ayan na guys, nakasaksak na ang ating bagong wire na siya. Ayan. Lalagyan ko muna ito ng tubig. Ayan na guys. Ipatong na natin ang ating bagong ayos na ano, yan, papatong ko na. Unang testing. Yun, una natin. Yan. On. Yan.
Kondisyon! <laughs> Kondisyon guys. Tingnan, mag-automatic ba? Yan o. Kondisyon. Ayun. Yan o. Yung ano nga, umilaw. Yun o. Narinig nyo naman guys. Kondisyon. Yan. Ano talaga natin, nag-automatic siya. Pag nakulo na kasi yan, yung switch na yan, kusa yan bumababa para maputol yung supply. Di nakalibre tayo ng ano, ng electric kettle. Yun, oh. Convincing, sabi na, yung wire lang ang problema. Sige nga, makulo ba siya? Mag-automatic ba? Yan, malapit na. Segundo lang guys. Yan o, usok na. Ayan, mag-off ba siya automatic? Yan ang abangan ko kung mag-off ba siya. Ayan, kulong-kulo na. Ayan o, meron na. Ayos! Mayroon naman tayong panibagong ano, naayos na gamit. Ayan o, napulot ko yan sa loob mismo ng pastry. Yan o, mag-automatic ba? Be? Automatic ba? Ayun! <laughs> Nag-automatic. Tek! Yun, ayos. Naglumagatik pa yung switch, oh. Ayos, kondisyon. Ayos na ayos. Mayroon na tayo. Pwede na tayo magkape. Yun, pwede na tayo magkape. Ayos, bay ko eh. O, da. Buhatin natin. May kuha din tayo ng ano, ng kapihan. Yun, kuha din tayo ng kapihan. Ayun guys. O, di ba? Be? O, di ba? Mainit na mainit. Whoops. Yun. Hindi kasi kape yung inano ko guys. Kuhan. Energen. Yun, yun o. Makabusog. Ayan guys. Okay na okay na ano natin. Yan o. Pangalan niya ay yun o, Hag ang brand. Tapos electric kettle ang Rated frequency 50 to 60 Hertz. And then rated power 1500 watts. Wow. Always beside you. Yun. Yan guys, hanggang dito na lang ang aking vlog ng ating napulot na electric kettle at inayos. Pinalitan lang ng wire. Umayos na. Thank you for watching guys. Bye bye.